At dito rin nawala yung aking pimples, yung itim-itim sa aking mukha, tapos yung pores. At super mura mo nga lang din itong ma-order. Ay grabe, ito nga pala yung ginagamit ko araw-araw na para pumuti ang aking mukha. Glow 190 Rejuvenating Set. At talagang legit talaga to dahil subok na subok ko na. At dito rin nawala yung aking pimples, yung itim-itim sa aking mukha, tapos yung pores. At super mura mo nga lang din itong ma-order. At kung maitim ang mukha mo at may pimples, ito na yon bagay sa'yo. At dito nga talaga ako naiyang. At dito nga sa video na ito, yung dalawang cream lang ang naipakita ko, tapos yung toner. Dahil nga naubos na yung sabon. At meron nga akong nakaseparate na video, nandun yung sabon, yung talagang sunset. Yun yung una kong vlog about dito sa product na ito. At kung gusto nga ninyong makita yung sabon ng Glow 190, ay ilalagay ko sa screen ng video na ito para mapanood nyo sa may bandang pag-end nitong video. At ilalagay ko rin yung link ng product na ito na kung saan ko na-order itong product na ito.
Sa description box.
At mamamalit nga pala yung face mo kapag ka gumamit ka nito, talagang legit.